Yan, family, ano na eh. Hi guys, good morning. So ngayon is ano um time to put top, tupi ng mga damit. So kanya-kanya silang mga damit, nagtutupi yan mga yan. So ang daming tupiin ng bata, ayan. Ito pa. Yan. Ayan naman yung mga tupiin niya. Hmm. Ari siya, eh, naayos po yan nila. Ayan. So pagandahan sila ng tupi. Ayan guys. Medyas to medyas yan.
Bibidyo mo ba ako?
Ayan.
Ma, isang tipak na nito.
Nandiyan yan, ayusin mo na. Nandoon, no, sa pinaka ano.
Sige ate.
Umurong ka nga, umurong ka.
Ayoko na.
Hindi, umurong ka muna. Asan ba yung mga medyas mo? Ayan o.
Yung pak na nito. Yung Batman ko.
Umurong ka muna dyan.
Akin yan.
Tupi sila. Ito naman yung isa.
Okay na, ate. Ayaw ito. Ma! Catch. Yeah. Seven. Jobay. Kamusta ka na? Huwag ka na mawala. Jobay.
Kumakanta pa yan. Partida.
Waldo.